Good morning, mga kamix! Andito muli tayo ngayon sa ating munting garden, taniman. At ating muli ngayong bibisitahin ang ating mga tanim. At ipapakita ko sa inyo kung ito ba ay malaki na. Ayan, tara, punta natin, mga kamix. At bago ang lahat ay sana po ay mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para naman po sa ganun dumami ang aking mga subscriber at ang mga viewers. So ayan po, mga kamix, ang ating mga tanim. Malalaki na, mga taas. Ayan o. Ayan o. Papaya. Malapit po mamunga yung papaya. Tara, lapitan natin ang mga puno. Ayan, no. Namumulaklak na yata. Ayun, may namumulaklak na yan. So malapit na ito mamunga, mga kamix. Eh, hindi naman kasi ito ganong tumatangkad. Namumunga na ito kahit mababa lang. So ang ating talong, ayan, malaki na. Kitang-kita na yung magandang dahon. Ayan, oh. Medyo ayos na rin, makikita na yung maganda yung itong pinaghirapan eh. Kita na yung bunga ng pinaghirapan. Ayan, ito. Medyo hindi ganun tumangkad. Natakpan nung ang tumangkad yung kamuting kahoy. Ayan, dito natakpan din. So ayan. Ayan oh. Madamo na rito. Madamo na, gawa ng naglalakihan na yung mga tanim. Ayan. Ayan po. Dito tayo, ikutin natin yung ating, noong nakaraan, yung okra natin, maliliit pa, mababa pa ngayon. Ayan, may bunga na. <clears throat> Silipin natin yung bunga. Bunga. Bunga ng ating tanim na okra. Yun, nakita ko na. Ayan po, may bunga na dito sa ilalim. Tignan natin sa ilalim, silip natin. Ayun na yung bunga. Ayan po. Ito pa. May bunga na. Tapos, yan, namumulaklak na. Bunga na rin. Magiging bunga yan. Yun, oh, malaki na yung bunga na yan, oh. Ito, pwede na nga yan, eh. Ayan, oh.
So madami na. Nagsisimula ng ano, malapit na mapakinabangan. Dito pa, meron dito nakita. Ay, malaki na yung isang to, magulang na yata to. Pwede nang kunin. Ayan oh. Meron pa doon. Ayan. Ayan oh. Ayan po mga kamix. Ayan oh, may mga bunga na ang ating okra. Noong unang video natin, mabababa pa lang ito. Ngayon, ayan, may bunga na. Pwede na pitasin. Ayan po mga kamix, ang ating ano, ang bunga ng ating kasipagan sa pagtanim. Ay, ito naman, nung nakaraan may bunga dyan, pinitas na. So na, ewan ko lang kung may bunga pa uli. Ayun, meron. Meron, maliit pa. Ayan. Pero madami na yung bulaklak. Bumulaklak na. Dito yung upuan. Tapos itong ating mga patula, nagsimula na rin mamulaklak. Ayan po mga kamix. Ito ang garden ni Junjun. Ayan o, nagsisilakihan na yung mga tanim na gulay. Yung bagong tanim ko na sitaw. Ayan, namumulaklak na doon. Ayan po mga kamix. So, inagahan namin pagbisita dito sa ating garden. Ayan o, para pitasin natin yung mga pwede nang pitasin. Tapos yung mga tuyong dahon, alisin natin. Sa ano, yun, namimitas si madam sa mga dahon na mga medyo magulang. Tinatanggal niya para dire-diretso yung ano, kanyang energy siya papunta sa taas. Ayan. Dito po, marami pa po kami pinunla dito. Itatanim din yan. Ito, pechay yan, pechay. Ito ay sili. Hanggang doon sili. Kasi may bulaklak na dito yung patola. Yan. Ito naman, ang tawag nito ay, ano ang tawag nito? Sabi nila patani daw yan. Ay, hindi pa kasi namunga eh. Tapos dito naman, gumapang dito yung ano. Wala siyang ano, gabay. Papunta doon sa ating ginawa na balag.
Ito mani. Nagtanim ako ng mani na mga ilang puno. Ayan. Ay, mahilig tayo sa mani. So yun mga kamix, ang ating ngayong tanim ay napakaganda ng tingnan, napakaganda ng panoorin na habang lumilipas ang araw ay gumaganda rin ang tubo at mamumunga na, hindi natin mamamalayan, mamumunga na po yung ating tanim. Ayan. Mga ilang buwan pa lang mula nung ano, may 3 buwan pa lang siguro. Ito yung ano, paragos tanim. Gamot daw ito kaya di ko ito binunot. Alugbati, ang taba oh. Nakikinabang sa abono. Ayan. Ito, napitasan mo ito ng dahon? Ayan oh, may magulang pa to ah. May mga dahon sa baba ay maliliit, pwede alisin yan eh.
Bakit to? Oh? Kinaskas.
Hindi, sadya yan. Ganyan talaga yan. Mayroon na nga bulaklak eh. Yan, ang ating mga talbos. Marami na po yan. Kung panggulay lang, ulam-ulam, dito po, hindi na tayo dito mawawalan. Ayan, may kamatis tayo. May bunga na. Ayan po, may bunga na. Iilan pa lang yung bunga niya. Saka dami pa bulaklak. Ayan o. Doon sa kabila may bunga din yan. Ah, talbos, napakarami. Talbos ng kamote. Dito po sa ilalim, may mga tanim kami dito mga ano, talong. Natakpan na ng kamote. Yan. So yun mga kamix ang ating video ngayon. Sa sunod na video natin, baka may bunga na ito. At ipapakita ko sa inyo pag namunga na ito mga kamix. So hanggang dito lang muna ang ating video mga kamix.
Bulaklak na.
Magandang umaga uli. At ito ang inyong lingkod, ang walang kakupas-kupas na kayabangan. Joke lang. Bye-bye mga kamix. See you next video. Okay. Madam, kaway ka muna sa ating video. Okay. Bye-bye you.